Narito ang apat na dahilan kung bakit kailangan mong magsimula ng passive income. 1. Kalayaan sa pera. Ang passive income ay nagbibigay sa iyo ng pera nang hindi ipinagpapalit ang iyong oras para dito. Tinutulungan kang mabayaran ang iyong mga gastusin at kalaunan ay mabuhay sa sarili mong mga tuntunin. Ikalawang seguridad laban sa pagkawala ng trabaho. Kung nawalan ka ng iyong pangunahing trabaho, ang passive income ay maaaring maging isang safety net na nagpapanatili sa iyo na nakalutang habang iniisip mo ang iyong susunod na hakbang. Tatlong higit pang oras para sa mahal mo. Kapag hindi ka natigil sa pagtatrabaho para sa bawat peso, mayroon kang mas maraming oras upang maglakbay, makasama ang pamilya, magtrabaho sa mga libangan, o magsimula ng mga bagong proyekto. Ikaapat na ibaba ang stress at mas mabuting kalusugan. Kapag mayroon kang passive income, bumababa ang pressure sa pananalapi na maaaring mapabuti ang iyong mental at pisikal na kalusugan.